Hello, hi! Welcome back to my channel, Campboss Dar. Ito po ay mga opinion ng Universal Healthcare at ang PhilHealth. Gusto kong paksain ang Universal Healthcare UHC program ng pamahalaan kung saan isa sa mga PhilHealth sa mga nangungunang tagapagpatupad. Dapat maunawaan ng lahat ang Primary Healthcare Network na ang layunin ay mabilis na maihatid sa madla ang mga pangunahing kailangang pangkalusugan. Ang PhilHealth ay nakikipagsundo sa mga pribado at pampublikong healthcare provider na nagsasanib ng puwersa para bumuo ng mga network para sa maging isang episyente ang pagkakaloob ng kailangang healthcare service sa madla. Sa pasimula, ang PhilHealth ay makikipag-arrangement sa mga provider ng konsulta, konsultasyon sulit at tama. Alinsunod sa balangkas ng local health system, ang Primary Care Provider Network o PCPN ang maghihikayat ng mas maraming miyembro sa kanilang mga pasilidad sa kanilang kinauukulang network. Ang network na ito ay magsisilbing tagapagpatakbo o navigator ng sistema at mapabilis ang delivery ng primary care. Sa paraang ito, lalawak at magiging kumpleto ang paghahatid ng serbisyo sa bawat Pilipino. Mayroon ng 7 PCPN pilot site, 5 public at 2 ang private. Ang mga ito ay sa lalawigan ng Bataan, Guimaras, Quezon, South Cotabato at Lungsod ng Baguio. LBABX o Qualified Med naman mula sa pribadong sektor ang papel ng primary care provider sa Universal Healthcare ay magsisilbing unang depensa sa anumang sakit ng mga miyembro. Magbibigay ito ng kinakailangang healthcare education sa mga miyembro at hihimukin ang bawat tao kasama ang buong pamilya na maging responsable sa kanilang kalusugan. Sa pagbuo ng Primary Care Provider Network, inaasahang madaragdagan at magpaparehistro sa mga konsulta provider, darami ang tangkilik sa konsulta services, maihanda ang mga referral at service delivery arrangement, maging ang simpleng proseso ng communication ng PhilHealth at ang mga provider, kaya magiging higit na efficiency ang ating operation. Sa pagbabayad sa serbisyo ng mga provider, magkakaroon ng front-loading ng kabayaran base sa deklaradong physician target sa bawat panahon ng pagbabayad. Ito ay magiging subject sa liquidation alinsunod sa mga alituntunin ng COA o COA.
Magandang pagbabago ito, dati-rati serbisyo muna bago mabayaran. Salamat sa Commission on Audit, tinataya na ang mga PCPM na nakakalinga sa ating mga 2.3 milyong katao sa budget ng 1.2 billion. Lahat ng Pilipino ay eligible sa mga benepisyo ng konsulta. Magparehistro lamang sa mga primary care provider network sa kanilang mga lugar na kinaroroonan. Ang mga PCPM sa pakikipagkoordinasyon sa PhilHealth ay may laya ring magpatupad ang inaakala nilang episyenteng sistema upang pabilisin ang rehistradong mga benepisyo. Patuloy na pinagbubuti pa ng pamahalaan ang programa, lalo na sa larangan ng pagbibigay ng specialized treatment sa mga hindi pangkaraniwang sakit. Kahit si Presidente Bongbong Marcos ay nagpahayag ng kagalakan sa progreso ng programa ng pagbibigay ng primary care sa bawat Pilipino. Sa kanyang SONA, sinabi ng Presidente, "We are looking toward a more direct and efficient delivery of services through the integrated primary care provider and network in a partnership with local government unit and the private sector. There shall be, of course, be supported by what is now better and more efficient PhilHealth." Sana naibigan po nyo ang aking mga tinalakay sa maikling salaysay at paksain tungkol sa benepisyo ng PhilHealth at mga PhilHealth provider na nagbibigay sa atin ng serbisyo, ang sinasabi nilang Universal Healthcare at ang PhilHealth Agreement. Maraming salamat po at sana i-subscribe po nyo ang aking channel at hit ang notification bell para sa susunod kong video ay meron po kayong update.